Tinumba ang isang babaeng sangkot umano sa iligal na droga sa Las Piñas. Malapitan siyang pinagbabaril ng salaring nakabisikleta lang. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Halos himatayin si Aling Marlene Dolor nang makita ang duguan at wala ng buhay niyang anak na si Mary Ann. Binaril kagabi si Mary Ann sa barangay Punanlupa sa Las Piñas nang hindi pa nakikilalang salarin. Ang iba pang kaanak ng biktima, labis din ang hinagpis. Sa kuha ng C C T V ng barangay, makikita si Mary Ann habang may kausap na babae sa gilid ng kalsada. Ilang minuto pa, dumating ang isang lalaking nakasuot ng jersey at may dalang bisikleta. Palingalinga pa ang lalaki. Nang makalapit na siya kay Mary Ann, bigla na lang siyang bumunot ng baril at pinaputukan ng biktima. Nagawa ring makatakbo ni Mary Ann kahit malubha na ang tama niya. Sa isa pang kuha ng C C T V, makikita si Mary Ann na bumulagta na sa kalsada. Ang gunman naman parang walang nangyari at hindi nagmamadaling umalis sakay ng kanyang bisikleta.
Nagsasagawa pa po yung mga kapulisan natin para makilala po talaga yung tao. Nagtatanong-tanong na po sila ron para ma-identify po talaga yung sino yung gumawa nun.
Pero ayon sa kuya ng biktima, posibleng iligal na droga ang ugat kaya pinatay ang kanyang kapatid.
May bisyo yung kapatid ko, itulak. Siguro nagkaroon siya sa shabu o nagkakasumbungan sa pulis pag nagkakaridan. O aminin ko, gumagamit po yan. Ma'am, maganda yung prangkahan tayo, kasi pagkata yung plastikan tayo. Hindi natin masabi, baka may inistapa siya, utang shabu.
Kwento pa ni Aling Marlene sa News five, hindi ito ang unang beses na may sumubok na pumatay sa kanyang anak.
Pangalawang baril na rin po yan. Nakaligtas naman po siya.
Tapos ngayon,
Hindi ko po alam. Kasi po malayo po kami. Tumawag siya sa amin kagabi. Sabi nga niya, yung anak niya kausap niya, magpapadala lang daw siya ng pera doon sa anak niya.
Hindi naman daw nagkulang kanilang pamilya sa pangaral kay Mary Ann sa kabila ng kanyang nakaraan. Nais pa rin daw nila mabigyan ng hustisya ang kanyang pagkamatay. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News five.